May nakuha pang no, bildat, balinggasa. Distribute na natin lahat ng itatanim para bukas. Yan, naflatan tayo. Yan o. <laughs> Okay, uh, kumusta mga idol? Magandang araw sa ating lahat. Uh, bale ngayon, pupunta tayo sa may palayan namin. Yan. Kasi magpapabunot si Bunso ng pinunla na itatanim na palay mga idol. So nauna na siya at pupunta na rin tayo. Kukuhanan natin sila kung paano magbunot. Uh, tignan na rin natin kung makakapag-distribute tayo ng binunot nilang itatanim mga idol. So tara. Hi Tin!
Yes. Wala na. <laughs> Okay mga idol. Pwede palang pumasok yung motor mga idol. Pati tricycle pwede. Ayos. So dito tayo mga idol. Kitang kita natin yung mga nagbubunot ng ano, uh, itatanim na palay. So mag eight thirty pa lang. Yan. Lalapit tayo doon. Tatawid tayo ng sapa mga idol doon, no?
Ang sukal na ng ano, ng sapa mga idol. Ito, may mga ano. Ito yung masarap. Mamaya kukuha tayo mga idol. Ito, ang dami. You know. Mamaya, babalikan ko kayo. <laughs> Kukuliglig na si ano, si Kuyambot. Para bukas pwede nang tamnan to mga idol. Yan, nagbubunot sila ng ano, palay na itatanim. So pagkatapos nila dyan mga idol, mag ano, uh, ikakalat namin yan, yung mga natalian na. Merienda yun mga idol. Tambong. Na.
May kayo. Wala talaga.
Yun mga idol, nagme-merienda na sila. Sarap yan. Kalkalpas ko. <laughs> Kalkalpas ko na nga.
Sige na.
Pinalkaw.
May merienda na.
Gana. Awan, kalkalpas ko na nga dyan.
Ah, kana. Hoy, merienda.
Video talata di ka na, merienda.
Natin mamintang.
Yan.
Nilaga na ki kwa. Ay, boy tapya.
Yes.
Tara dyan, uncle.
Ha?
Well, nag-hi ka dyan. Kablao ka.
Good morning!
Yan, good morning. Good morning na.
Ano lang kayo?
Di mo na dyan mismo.
Ang silip man what?
<laughs>
Wala kanya ko na na.
Uy, dapat na bagero.
May merienda pa sila. Bale, babalik tayo sa ano, kabahayan, bibili ng yelo. Kasi walang yelo yung ano, yung nasa jug. Ito yung ginagamit nilang pantali mga idol sa mga ano, itatanim. Yan. Talahib mga idol. Binibilad para lumambot. Mga karo. Yan naman yung makina mga idol. Yan. Uh, bumubunot sila ng tubig dyan sa sapa para kargaan yung mga ano, mga walang laman na tubig mga idol para hindi matigas tamnan. Yan, bale di tres yung hose.
Yung iba nakapagpatanim na, yung iba hindi pa. Dito banda mga idol, wala pa oh. Nag-uumpisa pa lang. Nagtatabas pa lang ng pilapil at hindi pa nakuliglig mga idol. Nandito na tayo sa sapa kasama si Bunso para manguha ng ano, kuhol.
Hindi na pala unag na eh. Tambol ka.
Ha?
Hindi na pala unag.
Unag.
Talaga.
Kuhol, kuhol, kuhol. Yan mga idol oh. Pakita bro. Yan oh, malinis-linis pa. Makinis. So ito yung lagayan natin. Gandang size mga idol oh. Sarap na ito. Pang sinigang at adobo. Kahit igisa mo lang yan sa bagoong mga idol. Bahala na yung sili dyan sa kaluyan na magpasarap. Yan. Yun mga idol oh, may nakuha pang no, bildat, balinggasa. Yan, ibig sabihin buhay pa yung mga balinggasa dito mga idol kahit nawalan to ng tubig. Yan. <laughs> Parang kuhol din pala, naglila, nagsisilabasan kapag ka may tubig na naman. Siguro pumapasok sa ilalim ng lupa. Pakawalan na natin tong balinggasa mga idol. Mag-isa lang para dumami. Kuhol, kuhol, kuhol. Pang lips to lips mga idol. Yan.
Dito kami natuto kung paano makipag-lips to lips.
Hmm. Ubus kayo ngayon. Ito na mga idol. Marami-rami na.
Pang vlogs.
Nandito naman tayo sa ano, umaagos na parte.
Puro vlogs.
Ito na yung nahuli natin. Marami-rami na to. Pang ulam mga idol. Okay mga idol, patapos na sila. Yan na. Konti na lang yon. Saktong alas diyes.
<laughs> Pagkatapos nila dyan, uwi na sila mga idol. Yan, mamayang hapon pa kami mag ano, uh, bubuhat nito. Yan, kakalat natin yan dyan. Yan si Boss Ambot. Nagkukuliglig dito sa may, ano, sa may pinagpunlaan. Mano ito mumong na tayo? Na? twenty. twenty kada tumpok mga idol. Ginagawa ni Bunso. Go Buns. Yun, nag-uwian na sila mga idol kasi tanghali na. Saktong tapos na rin. Ay, mainit-init na. Hugas-hugas na ng inupuan ng mga baldi. Saka mga bangkito. Yun, bale mahigit isang libo mga idol, one thousand three hundred plus. Yan yung tatanim mamaya. So hati-hatiin natin. Wala na sila, nandun na. <laughs>
Ano malam niya? Ano kapunutan lagi sa nungguan.
Okay. May baon sila mga idol. Nagpaluto si Bunso ng tilapia doon. Ng ulam. Kaya lang, uwi ako. Para i-upload natin yung mga shorts mga idol. Yung mga shorts video. Uh, short videos. Yan, let's go. Um, alas tres na ng hapon. Bale, napakainit pa rin mga idol. Oh. Yan, bale kasama natin si Miguel. Yan, sinama ko. Uh, kasama rin natin si Maymay. Anak ni Boss Ambot. Si Bunso, saka si Boss Ambot. <clears throat> Gagamit tayo ng kalabaw mga idol na maghila para sa mga ano, tatanim. Karga-kargam lang. Sini.
Ah.
La. Dati video ka pa lang.
Grabe. Yun o. Boom. Ow. Galing, walang nahulog. Surot mig, susam. Yan mga idol yung nalatagan namin. Unang ano pa lang yon. Unang karga. So marami-rami pa. <laughs> Silong daw muna kami mga idol kasi napakainit. Yung mga bata at saka yung kalabaw mga idol. Nainitan. <laughs> Ha. Oh, talaga naman.
Uh, distribute na natin lahat ng itatanim para bukas. Yan. So yung bandang dun na lang, yung sa may kuliglig mga idol, dun sa may hand tractor. Kasi kukuligligin pa yan para lumambot yung lupa. Kasi dun ginawa yung ano, plat mga idol. Yan, medyo makunat-kunat yun. Maraming naputol na ugat ng palay dun mga idol. So kanina nagmerenda rin pala kami bago namin tinapos. Papahinga na sila. Yan mga idol, pauwi na tayo. Dala na natin yung mga bote. Tapos yung galon na pinag-inuman. Ay! Napakainit pa rin mga idol. Dito tayo maghugas mga idol. Dito tayo nangapa kaninang umaga. Kaya lang pansinin nyo mga idol, oh, wala nang katubig-tubig. <laughs> Yan, oh, may mga isdang maliliit. Oh, wala na. Eh, dito tayo nangapa kanina ng kuhol eh. Bisukol. Dito tayo maghugas. Aray, aray, ang tigas. Ha! Nakapagod mga idol, yung init niya. Sobra. Whew. Yan. Dito yung mga motor mga idol, buti umabot na dito yung mga motor. Hindi, lakad yan hanggang dun sa kabayan. Ha! Yan, sigara. Putik-putik na. Naplatan tayo. You know. <laughs> Ang bigat kasi ng karga natin mga idol. Yung kakonvoy natin na una, hindi kami binalikan mga idol. <laughs> Ay, medyo malapit na kami kaya lang, medyo lang. Malayo pa to, may paakyat pa na mahaba sa sementeryo mga idol. Dito lang may banda kaya lang paikot yung kalsada. Mahaba pa. No choice kundi itulak. Chinat ko na si Bunso kaya lang walang signal dito mga idol. Ewan ko kung matatanggap niya yun o mababasa niya. Ay, sablay ngayong araw. O siya, hanggang dito lang mga idol. <laughs> Magtutulak kami. Bro. Tulaks. Let's go.